Malengke lang ako. Pakitingnan ko anong gagawin ng mga batuta ko, ha. Oh, wait lang. No, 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 no. Dirty, oh. Dirty, oh. Doon na, doon na. Dirty. Doon na. Dirty, oh. Doon na. Doon na. Iwan sila and I realized ganito pala talaga sila kabehave at so proud talaga ako kasi hindi sila nanggugulo, hindi nila kinakalikot yung kahit ano. Stick lang talaga sila waiting for me to come back. Pero nakakalungkot kasi alam mo yun, yung ganong katagal, within 30 minutes na nawala ako, ganon sila katagal magantay. So, di ba? Nakaka-proud lang mga baby ko. Sa susunod ulit!